Puno ng pasasalamat ang naramdaman ng kapatiran sa San Jose Seventh-day Adventist Church sa pagsapit ng ikapitumpu't pitong anibersaryo ng pagkakatatag ng kanilang bahay-sambahan. Ang pagdiriwang ay naging pagkakataon upang balikan ang kabutihan ng Diyos at patatagin ang pananampalataya ng bawat isa. Alamin ang kaganapan, si Joana Manuel para sa report.
Ipinagdiriwang ng San Jose Seventh-day Adventist Church ang ika seventy-seven taong pagkakatatag nito sa ilalim ng temang A Legacy of Hope, seventy-seven Years of Faith in Service in Action. Sa ginanap na pagdiriwang, pinangunahan ito ng panalangin, mga espesyal na bilang at mensahe mula sa mga past at present na leader ng Iglesia. Tampok din ang panayam kay Pastor Adrian Faina kung saan binigyan diin niya ang kahalagahan ng pananampalataya at patuloy na paglilingkod sa loob ng seventy-seventh year.
I'm so happy to be here. Uh, gusto ko mag-iwan ng isang maikling mensahe para sa lahat ng mga, para po sa lahat ng mga kapatiran at gayon din sa ating po mga kabataan. Do not forget about your past, present, and look forward to the future. Always look to the past. Meaning to say ay balikan ninyo yung mga magagandang karanasan ng mga nauna sa inyo ng mga kapatiran at kunin yung mga magagandang leksyon na inyong mapupulot mula sa kanilang mga buhay, sa kanilang mga karanasan. At inyo ring alalahanin yung present. What are your present blessings? What are your present challenges? At gamitin niyo po yung uh, footstool na kung saan ay magiging matatag at matibay ang inyong future. Look also forward to the future na kung saan ultimately we look forward to the second coming of Christ. So nawa ang bawat isa po sa atin, mga kabataan, mga kapatiran, ay patuloy pong magamit sa banal na gawain ng ating pong, ng ating pong mahal na Panginoon at ang bawat isa po sa atin ay patuloy na maging malakas sa ating pong mga pananampalataya.
Nagbahagi rin ng kanilang patotoo ang ilang mga kapatiran na personal na nasaksihan ang paglago at pag-unlad ng simbahan sa loob ng mga dekada.
Mula nung itinatag ito na aking naabutan na napakasimple, subalit ngayon ay napakalaki na ng ating iglesia. So ako po ay nagpapasalamat sa Panginoon para po sa uh, Kanya na talagang lumalago ang ating iglesia.
Ang Iglesia ng San Jose ay lumalago sapagkat noong kami, noong unang araw na tatag namin ang iglesyang ito ay ilang pamilya lamang kami. Subalit sa, sa panahon na ito ngayon ay napakarami na ng mga Adventista na lalong dumadami pa. Kaya ako'y nagagalak.
Sa pagtatapos ay nagkaroon ng community service ang bawat kapatiran ng iglesia bilang pagpapasalamat at pagiging biyaya sa nasasakupan. Layunin maghatid ng balitang may pag-asa mula dito sa San Jose S D A Church, Mindoro Island Mission, Joanna May Manuel nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.